Good morning po. Dito po ako sa garden. Nantay ko ang anak ko. Nag-withdraw lang. Bibili kasi kami ng bigas ng aso. Nakabukod ang mga bigas nila. Medyo madami-dami akong alaga. Kaya medyo mura-murang bigas lang ang binibili ko. Pasok ako, tanghali ng alas nuwebe ang pasok ko. Marami kasing ginagawa sa bahay bago makalis. Ganun talaga pagka working mother pa. Tara po, samahan niyo po ako sa aking vlog. Thank you po. Bibili ng bigas na.
Alam ko.
Nakaiko. Labo ang screen pagka naulan.
Wala yung mimi.
Mas malapit doon, umikot ka lang.
Saan?
Doon sa, ini, na, lumayo ka lang na. Yung mga ganyan, malalusutan papunta doon sa ano.
Hindi ko na-try. Mamaya kung saan tayo dalhin eh.
<laughs> Tama.
Dapat sila just matrain na behave lang sa e-bike.
Yung iba nga aso, nakaangkas sa motor eh.
Sila. Kaya naman nila just. Dapat tatalon.
Subukan mo siya si angkas, baka hindi mo na makasama, nasa kalsada na kalat-kalat na. Ba't tayo makita dito yung bigasan, doon lang talaga.
Yung, yung aso nga dun sa maraming halaman, di ba? Nasa likod lang yung mga Shih Tzu eh. Yung sila just to, parang tatalon eh. Any moment.
<laughs> Kaya, di ano talaga eh, nasa pag antimano. Si ini nga din, disiplinado yung mga aso eh. Kay Ma'am Jo, disiplinado yo. Si Tupi talaga sin binus, pinakain ko ng yung buo ng manok may buto. Hindi niya talaga kinain yung buto, yung tinang <laughs> sa lahat ng aso, tanggal magtanggal ng laman.
Nakatigil ba yun?
Parang, parang Olympian labas natin, be.
Hmm. Nangingialam naman to si mama eh. Kala ko hindi ka papasok.
Papasok.
Anong oras na?
Pwede.
Walang iya ka din mo. Sino may-ari ng patahiya?
Kaya ko napapagkamalaman niya. <laughs> Pag nabili ako doon ng kangkong, ikaw ba may-ari ng tahi? Sabi ko, hindi ho, napasok lang ako doon. Alam naman nila, sabi ko, pag ang ganito ang pasok ko, ang anak ko kasi ako tanghali ng uwi, kaya ang ganito ang pasok ko. Ay kung magko-commute naman ako, lugi ako.
O bukas ha, pahatid ka na lang kay Ori para maglaba din ng maaga yung bata mo.
Sana lang wag umulan.
Ay.
nine thirty na ang dating ko nito, mga alas diyes na naman. Kahapon, ano oras ako nakarating?
Grabe no. Amo ka dun ah.